I'm working very hard to make this administration a transformational one. At ibig sabihin niyan ay marami talaga tayong kailangan palitan structurally. The work of securing the future of our children requires brave, bold visions and bold action. It is building what is grand instead of being content with what is piecemeal. It is the courage to start projects with long building timelines. Kahit lumampas na sa mga termino natin, kailangan pa rin natin isipin na hindi na bale kung hindi tayo kikilalanin. There is a saying, very clear saying, if there is much that can be achieved if people are not fighting for the credit. Ah, basta alam na natin, maganda yung ating ginawa, marami tayong natulungan, gumanda ang buhay ng ating mga constituent, sapat na yon. In that way, we serve the greater good instead of meekly setting for short gestation periods that are only high in optics and in gimmickry. It is about going for ambitious projects that span several terms, without regard for who will inaugurate them when completed, inspe- instead of picking ones that are ribbon-cutting ready before elections and the campaign. Eh, hindi naman natin maiwasan talaga yan. Eh, dahil meron talaga tayo dapat ipakita na meron tayong nagawa at meron tayong uh, mga bagong na ilagay sa ating mga constituencies. Ngunit, eh, ang ating ginagawa ngayon is we are trying to transform. I am hoping that this administration, I'm working very hard to make this administration a transformational one. At ibig sabihin niyan ay marami talaga tayong kailangan palitan structurally. Bakit natin kailangan gawin yun? Kailangan natin gawin yun dahil nagbago na talaga ang mundo. At hindi na tayo maaring, di, di na maaari na yung ginagawa natin, yung dati pa natin ginagawa. Kailangan na natin mag-isip ng mga bagong, bagong pagtugon sa mga problemang hinaharap natin dito sa lokal, pati na sa international, sa international economy, sa global economy, at sa pag-usog ng, ng teknolohiya. At eh, kaya ta- kailangan paghandaan natin. Hindi ito nagagawa sa isang taon. Hindi nagagawa ito sa, uh, sa madalian. Ito ay dahan-dahan nating pinapalitan ang bureaucracy ng Pilipinas, ang partnership between the government and private sector, ang pagsasama at pagkakaisa ng national government at saka local government. Kaya madalas kong sabihin, mandate should not be wasted on petty things. It should be used for grand things.
Napakalaking bagay na ibinoboto tayo at linalagay tayo sa mga matataas na posisyon na ating inuupuan. Kaya't gamitin natin na mabuti ang ibinigay sa aking, ibinigay sa atin na tiwala ng taong bayan upang talaga namang kahit na hindi na tayo ang kinikilalang gumawa, basta't may mas magandang nangyari para sa ating constituency, may mas magan-, may, may mas magandang buhay ang ating mga kababayan. Yun ang mahalaga.